Kuya, pwede magtanong, anong Tagalog ng signature?
Pirma.
Mali, salamat. Anong Tagalog ng signature?
I don't know.
Nanay, pwede po magtanong, ano pong Tagalog ng signature?
Lagda.
Yes!
Bakit?
Ano pangalan niyo po, nanay?
Irene Tonel.
Ilan taon na po kayo, nanay?
seventy-one.
Wow! Grabe, seventy-one na si nanay. Nanay, nasagot niyo ng tama yung question kung signature.
Eh Oo, kasi teacher ako, principal.
Nanay. Ooh. Nanay, uh, close your eyes lang, nanay, okay lang. Nanay Irene, dahil nasagot mo ang tamang tanong, meron kang bagong Infinix G T twenty Pro.
Ay, ang ganda naman.
Okay?
Thank you, thank you, thank you.
Pwede ka bang magkaraoke? May bago kang karaoke Bluetooth speaker galing kay Orashare.
Ay, thank you. Napakaswerte ko naman.
As meron ka pang smartwatch galing kay Huawei.
Wow, thank you.
So lahat ng mga products na to, binabagsak presyo ko sa fifty percent discount. Sa mga manunood, pwede nyo ito makuha ng fifty percent discount. Mga smartwatch, mga cellphone, mga tablet, mga speaker, guys.
Pero sa akin libre 'to.
Sa'yo libre, syempre. This coming November tenth, exactly eight p m guys, on the Orange Hub, guys. So paano mo ito makukuha? Simple lang. So subscribe po right now, link in the description, or link in the comment section, or link inside our broadcast channel para maklaim na yung mga vouchers as early as now. And magkita-kits po tayo this coming November tenth, exactly eight p m. Plus, hindi lang yung nanay. Gusto mo ba ng bagong motor? Oo.
Yes, gusto ko.
This coming November tenth, nanay, magpaparaffle tayo ng dalawang motor sa mga lucky na mag-check out, guys, sa live natin this coming November tenth, exactly eight p m guys, again on the Orange Hub. Ano po pakiramdam, nanay?
Napakasaya kasi hindi ko naman alam na magkakagan'to ako.
Yeah!
Bigla kang sumakses eh.